Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Pebrero 2, 2025. Ngayong Pebrero 2, habang ipinagdiriwang ang Groundhog Day, maglaan ng sandali upang mag-reflect sa iyong paglalakbay, mahal na Aquarius. Ang atmosfera ng araw na ito ay puno ng enerhiya na magbibigay daan sa iyo upang mas lalo pang tumibay sa iyong mga paniniwala at hindi mag-alinlangan. Bagamat ikaw ay likas na may mataas na pamantayan sa intelektual at madalas na natutok sa malalalim na pag-isip, minsan ay nagiging sanhi ito ng mga sandali ng pagdududa sa sarili. Gayunpaman, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong mga pananaw at stand firm sa iyong mga prinsipyo, kaya't ito ay isang mahalagang pagkakataon upang palakasin ang iyong sarili at mapagtanto ang tunay na halaga ng iyong natutunan at nakamit. Habang ang buwan ay nasa Aries, maaaring maranasan mo ang malalakas na pagtaas at pagbaba ng emosyon. Ang mga enerhiya ng araw na ito ay makakaramdam ka ng mga hinagpis at kagalakan sa sabayang paraan, kaya't magdudulot ito ng mga hindi inaasahang pagbabago sa iyong pag-isip at nararamdaman. Ang mga ganitong pag-aalburuto ay nagiging sanhi ng insecurities na makakaapekto sa iyong malinaw na pag-iisip, kaya naman mahalaga na mapansin ang mga emosyon na ito at tanggapin ng hindi pinapayagan ang mga ito na kontrolin ang iyong mga desisyon. Ang mga ganitong pakiramdam ay normal at bahagi ng proseso ng paglago, kaya't ituring ang mga ito bilang oportunidad para mag-reflect at magsimulang magtulungan sa sarili upang magpatuloy na magtagumpay. Pagpapalakas ng kumpiyansa at pagkakaroon ng layunin. Ang iyong natural na likas na talino ay isang mahalagang gabay upang magpatuloy sa pagtahak ng iyong landas. Gayunpaman, hindi mo dapat hayaang ang mga moment ng self-doubt ay magtakda ng hangganan sa iyong potensyal. Sa mga pagkakataong ikaw ay naguguluhan o nababahala, tandaan mo na ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob. Ang iyong mga kahinaan ay hindi kahinaan kundi pagkakataon na magbago at magpatawad sa sarili. Maglaan ng oras upang mag-reflect at magpasalamat sa iyong mga natutunan at tagumpay, kahit na sa mga maliliit na bagay.
Ang pagtanggap sa iyong sarili at pagpapalakas ng iyong loob ay isang hakbang patungo sa mas positibong pananaw at tagumpay. Sa araw na ito, mahalaga na magtuon ka sa pagiging assertive at tiwala sa iyong sarili. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga emosyonal na pagtaas at pagbaba, gawing pagkakataon ito upang paigtingin ang iyong self-assurance. Kapag nararamdaman mong ikaw ay handa na at may kumpiyansa sa iyong kakayahan, ang iyong natural na talino at lakas ay magbubukas ng maraming pinto para sa iyo. Ang mga tao sa paligid mo ay mas madalas na magbibigay pansin sa iyong mga ideya at mga hakbang, at ikaw ay magiging inspirasyon sa iba upang ituloy ang kanilang mga pangarap. Ang iyong kakayahang mag-isip ng mabilis at magdesisyon ay isang asset na magdadala ng magagandang pagkakataon sa iyong landas. Pagpapatibay ng relasyon at pagpapalago ng koneksyon. Habang ikaw ay dumadaan sa magkasunod na emosyonal na pagtaas at pagbaba, magandang pagkakataon ito upang suriin ang iyong relasyon sa mga tao sa iyong paligid. Ano ang mga aspeto ng iyong mga ugnayan na nagdadala ng positibong epekto sa iyong buhay, at ano ang mga bagay na maaari mong iwasan o baguhin upang magpatuloy sa paglago? Tignan mo ang iyong mga kasamahan at mga mahal sa buhay, sila ba ay nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay, o ang kanilang mga presensya ay nagiging sanhi ng mga insecurities at pagdududa? Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng gabay upang piliin ang mga ugnayang magpapalakas sa iyo, at maiwasan ang mga elementong nagdudulot ng stress at hindi pagkakaunawaan. Bilang isang Aquarius, ikaw ay likas na may likas na kabaitan at may malasakit sa ibang tao. Kaya naman, magsilbing inspirasyon ka sa iba sa pamamagitan ng pagpapakita ng malasakit at pagpapatawad. Ibigay ang iyong oras at atensyon sa mga taong nagmamahal sa iyo, at maglaan ng mga sandali upang maging tapat at bukas sa iyong nararamdaman. Ang pagpapakita ng iyong tunay na sarili ay hindi lamang magpapalakas sa iyong mga ugnayan, kundi magbibigay din ng pagkakataon sa mga tao na maging mas malapit at tapat sa iyo. Huwag kalimutang ang bawat relasyon ay nangangailangan ng pag-aalaga at malasakit upang magtagumpay, kaya't ipakita mo ang iyong malasakit sa pamamagitan ng mga maliit na hakbang. Pagpapalakas ng pananampalataya sa iyong sarili. Sa patuloy na pagninilay, tumuon sa kung paano ang iyong mga pagkilos ay nagpapakita ng tiwala sa iyong sarili. Kahit na may mga pagkakataong ikaw ay nakakaramdam ng kalituhan at hindi tiyak, mahalaga na ipagpatuloy ang pag-usbong ng iyong lakas. Kapag ikaw ay tiwala sa iyong sarili, ang iyong mga desisyon ay mas nagiging malinaw at makikita mo ang mga bagong posibilidad na dati ay hindi mo napapansin.
Huwag matakot na mangarap at magtakda ng mataas na layunin, dahil ang iyong kaisipan ay may kakayahang baguhin ang iyong mundo. Ang mga enerhiya ng araw na ito ay nagsisilbing tulay upang mahanap ang iyong landas patungo sa mas mataas na tagumpay at kasiyahan. Ipagpatuloy mo ang pagtahak sa landas na ito ng may tiwala at pagmamahal sa iyong sarili. Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon na magdulot ng pagbabago at makatagpo ng mas mataas na layunin sa buhay. Maswerteng elemento at pagpapayo. Maswerteng kulay, asul at lila, ang mga kulay na ito ay magdadala ng kalinawan sa iyong isipan at magbibigay gabay upang makita mo ang tamang landas. Maswerteng numero, 4, 9, at 12, ang mga numerong ito ay magdadala ng mga positibong oportunidad at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Maswerteng kristal, amethyst at labradorite, ang mga kristal na ito ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at tulong upang mahanap ang iyong landas. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa self-care at mag-reflect sa iyong mga layunin at aspeto ng buhay na nais mong baguhin o palakasin. Pagwawakas ng araw at pagpapahalaga sa paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng iyong mga natutunan at mga hakbang na iyong ginawa. Ang araw na ito ay nagbigay sa iyo ng pagkakataon upang tanggapin ang iyong mga insecurities at paigtingin ang iyong kumpiyansa. Habang lumalabas ang gabi, tandaan mo na ang bawat hakbang na iyong ginawa patungo sa iyong tagumpay ay isang hakbang patungo sa higit na kasiyahan at katuparan ng iyong mga pangarap. Huwag matakot sa mga pagsubok, sapagkat sa bawat pagsubok ay may mga aral na magdadala sa iyo sa mga magagandang pagkakataon. Ipagpatuloy ang pagtahak sa landas na puno ng tiwala at lakas, at makikita mong ang iyong mga pangarap ay magiging realidad. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.